Nakakatuwa lang na maisip na sa pagdami ng motor sa ating bansa ay ganun din ang pagdami ng mga safety gears na pwedeng pagpilian. At isa na nga sa mga safety gears na ito ay ang mga motorcycle helmets. Kumusta mga kaibigan? Several years ago, hindi ka basta-basta makakabili ng affordable na mga helmets and other riding gears. Usually, mga mahal ito, yung tipo mga 18,000 pataas and yung mga Japanese or mga US brands lang talaga. But with the recent boom ng motorcycle industry dito sa ating bansa the past several years, eh, pati yung mga riding gears, eh, nadamay na rin na nagkakaroon na tayo ng access sa mas affordable na mga brands. At isa na nga dito ay ito, ang Axor Helmet. Ang Axor Helmet ay galing sa bansang India. Now, kilala nyo naman ang India na lintik sa dami ng mga nagmumotor doon. Ito ay mula sa Vega Auto Accessories na company sa India. Well, kilala sila as isa sa malaking manufacturer ng mga helmets doon sa India. And hindi mo maitatanggi na talagang target nila ay maging world class dahil umaabot na sila sa bansang US, Germany, Italy at iba pang bansa dito sa Southeast Asia. At ngayon nga, nandito na rin siya sa Pilipinas. So, ganito yon. Ang Vega is merong sariling helmet line na tinatawag na Vega. Yun yung parang standard nila. Ngayon, itong Axor naman is ito ang kanilang premium line. And according din sa kanilang website, itong mga Axor helmets na ito ay designed from Italy. Pag-usapan natin kung ano ang shell composition ng mga Axor helmets. Ito ay gawa sa ABS plastic. Hindi ito yung tipo ng ABS plastic na malutong. Kung nanonood kayo ng ibang nagvo-vlog sa internet, malamang nakita nyo na ito ay minaso, hinulog sa building, at kung ano-ano pang testing ang ginawa. Dito sa Pilipinas at least, merong mga different shells si Axor. Ito ang Apex, Street, Rage, at ang kanilang Classic and Retro line. And katulad din ng mga bagong helmets ngayon, ito ay naka-dual visor na rin. Ito ay merong removable and washable na liner and also intercom ready na rin ito. Kaya pwede-pwede mong gamitan ng VCon Intercom. Ngayon, para sa timbang nitong helmet na to, gagamit tayo ng ating mahiwagang timbangan. But wait, merong upgrade ang ating mahiwagang timbangan. Ang ating Axor helmet na ito, particularly itong shell na to which is the Street, ay tumitimbang ng around 1.6 kilograms or 1,600 grams. So saktong-sakto ang bigat niya. And also, marami rin nagsasabi na kapag nagsuot ka ng Axor helmet, ito ay parang may pagka-feel ng KYT.
O, di ba? And of course, ang mga helmet may mga safety standards yan, di ba? Siyempre, hindi naman pwede ibenta yan dito sa Pilipinas kung hindi pumasa sa mga certain safety standards. At definitely hindi magpapahuli ang Axor helmet dito dahil ito ay DOT and ECE certified. And syempre, ito ay pumasa rin sa Philippine standard. And also, aside dun sa tatlong nabanggit natin na safety standard, ito ay pumasa rin syempre dun sa bansa nila, ang Indian Safety Standard. Now, punta naman tayo sa usual na tanong, magkano? Well, ang mga Axor helmet is naglalaro between 3,000 to 4,200 pesos. Depende sa shell model and kung may design ba ito or monocolor. So talagang pasok na pasok sa usual budget or sa mga budget meal na helmets. Pero, ito ang iba kay Axor. Dahil as of the moment, si Axor lang ang merong libre na pinlock para sa ganitong price range. Ano ba yung pinlock? Ito yung nilalagay mo sa visor mo para maiwasan ang pag-fog. Kapag halimbawa tumatakbo ka tapos malamig sa labas and of course humihinga ka sa loob ng iyong helmet. And aside sa pinlock, as of the moment, ito lang din ang helmet brand na nag-o-offer ng free 1-year insurance na covered ang death and dismemberment. For more information sa coverage ng kanilang insurance, visit na lang kayo sa kanilang FB page and drop them a question. Alam nyo, sa totoo lang ha, sa panahon ngayon, napakasarap maging rider. Kasi sa dami ng options mo para sa motor, ganoon din yung mga safety gears na pwede mong pagpilian. Kahit anong budget mo, sigurado ko merong pasok para sa iyong pangangailangan at sa iyong capability. Kaya ikaw, choose wisely and make the switch. Putang ina. And as usual, stay safe, guys.